That's my wish for my birthday.
Hindi nagustuhan ng marami ang pag-iyak ni Robi Domingo kamakailan nang dahil lamang sa hindi matuloy-tuloy ang gusto niyang magkaroon ng anak nang dahil sa sakit ng kanyang asawang si Maiqui Pineda. Parang ang sama naman daw ng ugali ni Robi, say ng netizens. He is so red flag. His wife just recovered from autoimmune crisis, then announced on public media his wish for baby. How insensitive to his wife's feelings. Matatanda ang hindi napigilan ng Kapamilya T V host na si Robi Domingo ang maiyak nang aminin niya ang kanyang hiling para sa kanyang thirty-fifth birthday. Ito nga ay walang iba kundi ang magkaroon ng anak. Matatanda ang ilang buwan lamang bago ang kanilang kasal ay na-diagnose si Maiqui ng dermatomyositis na isang pambihirang autoimmune disease. Dahil dito, ang pinakamalaking hiling ni Robi para sa kanyang kaarawan ay ang paggaling ni Maiqui. Subalit may isa pang hiling si Robi, ang magkaroon ng anak, na emosyonal niyang ibinahagi sa isang video sa Instagram sa kanyang thirty-fifth birthday noong September twenty-seven. Aminado si Robi na siya ang tipo ng tao na laging may plano. Isa nga sa kanyang mga plano ngayong taon, lalo na ngayong buwan ay ang maging tatay na.
Nakakasa na ako na, okay, by, by this year, actually by this month, sana meron na akong anak, di ba?
Samantala, ang pagsasapubliko ni Robi ng pagnanais niyang magkaanak na ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens, partikular na sa mga kababaihan. Marami ang nagkomento na tila hindi tamang pakinggan ang hiling na ito ni Robi lalo pat may sakit si Maiqui. Comment dito ng isang netizen, women thinking about wanting children, risking own health, pain of childbirth, basically changes their bodies permanently, psychological effects, postpartum complications, et cetera. Para sa maraming masakit para sa isang asawa na marinig mula sa kanyang mister na gusto na nitong magkaanak ngunit hindi niya ito maibigay dahil sa kanyang sakit. Sinita naman isang netizen si Robi. Robi, aware ka naman sa kondisyon ng asawa before pa kayo ikasal. Aware ka dun, be. Ang off lang na in-air mo to sa public. I don't know if nag-iisip ka ba o ano nung ginawa mo to kasi nakakadagdag to sa pressure sa misis mo. Hi, mga lalaki nga naman. Puro ka ako at I. Is Robi Domingo having a child with himself? May nagsabi pang buti na lang daw at hindi nakatuluyan ni Robi si Gretchen Ho. Gayunpaman, sa kabila ng mga opinyon ng netizens, nilinaw ni Maiqui sa kanyang Instagram stories na walang isyu sa kanya ang mga pahayag ni Robi.
Iginiit ni Maiqui na bukas nilang pinag-uusapang mag-asawa ang pagkakaroon ng anak at hindi rin umano pinaparamdam sa kanya ni Robi ang pressure na magkaroon sila ng anak. Ani Maiqui, no issues at all. It's something I have openly spoken about before, but of course he has a bigger reach. Don't worry, there's really no pressure at all. No one has made me feel that way. It's both of our plans, our goals, and our wishes. But we acknowledge the reality of things and have chosen to trust God's plans and timings instead. But we are hopeful. Sa inyong palagay, may pressure ba para sa isang misis ang makitang umiiyak ang kanilang mister nang dahil sa hindi pa niya ito nabibigyan ng anak dahil sa kanyang kondisyon? Share your thoughts below.